Ito yung pangpaksiw, ano? Luis Dilan, nag-attend ka kasi ng kasal, men. Sama natin si Basic Fishing Needs.
Ikaw naman yung wala.
Ayun si Master Topex. Dinala kami ni Master Topex sa tinatagong Fish on? Ay, kitok. Ay, ito yung pulang mata. Oh, fish on na naman.
Ano naman? Grabe ka naman.
Sobra ka naman. Kailangan matutunan ko rin magsabiki. Ay, fish on na naman si Master Topex, oh. Solid ka naman.
Patry nga sa spot mo, master.
Ibang klase naman to si Master Topex. Fish on?
Yup.
Aba. Ano yan? Burara. Pucha. Anong spot to? Kanina pa sila huli na huli dito mga tropa. Ay, teka guys, support ako eh. Yung lure box ko naging fish box. Guys, tignan nyo yung mga isda dito. Kalat-kalat na lang. Talakitok, lapis, talakitok. Ako lang walang huli kasi yung setup ko hindi siya pang ano, five grams. At uh, hindi siya pang Polaris at Sabiki. Oy! Pucha!